Hello, ayan po. Oh. Nagbababa sila dyan. Diyan ko ibinaba sa harapan ng bahay ng pinsan ko. Kasi doon, alanganin doon. Kasi baka maraming dumadaan na harvester, di makadaan sa bukid. Ayan po, nasa along the highway ako. Ayan. Oh. Diyan ko na lang binaba yung palay. Eh, kinakalabaw po. Mula ro sa bukid, kakalabawin. Pagka na-harvester na, ayan. Hindi po kasi makakadaan yung mga ibang magbubuhat do kasi maputik. Kalabaw lang po talaga ang makakaano. Ayan o, oh, dyan nila na dyan nila ikinakamada. Ang tawag doon, kinakamada yung mga palay. Mamaya po hahakutin na yan ng buyer. Hmm. Uh, ano lang yan eh, palusot lang eh. Kahit medyo magastos, ay, nagpapalusot kami ng palay para meron na namang ano, eh, gigiling eh. Sayang naman yung bukid pagka hindi nagalaw. Uh, ano po yun eh, puro patubig ang ano niya, walang, ano, walang irrigation. Pinapura po namin kasi ihahanda namin yung bukid, tataniman na naman uli itong wet season. Ganyan po talaga ang ano, ang pagpa-farming dito sa Nueva Ecija. <laughs> Palakasan lang ng loob, tsaka tsempuhan lang din. Eh, kahit pa paano may nakukuha naman. O, ayan po. Isang hakot na lang yata sila. Hindi naman po nakuha lahat. Yung iba yung sariwa pa. Pinakuha na namin kasi baka abutan pa ng mga ulan. Eh dadapa, walang makukuha lalo. So, kasi yung baha pa ang problema kasi. Isa pang problema namin yung baha eh. Kung kapag ka lumalim yung tubig. Ayan na po, yung kamada, ayan na. Oh. Ayan na, na konti lang yan, mga pa nakukuha lahat. Meron pang natira mga eighty pa lang yan. Oh. Sige po, uh, di ako lumalabas, nandito ako sa sasakyan, <laughs> init eh. Kanina umaambon, ngayon mainit. Ngayon dito ako sa loob ng sasakyan. Dito ako sa highway eh, oh. Dito ako nakaparada sa gilid. Malamig kasi rito, dito ako naghiga-higa. Kaya muna muna yung tao ko sa bukid. Oh, ayan po. Ayan po mo. Sige po. Uli. Ciao. Ay, nako.